Welcome po sa vlog ni Kulas. For today's video, pumunta po kami sa mataas na bundok sa kasagsagan ng init ng araw. Grabe ang init, tirik na tirik. Pinapakita ko lang yung lugar kung nasaan kami banda. Mga 100 step po itong aming lalakarin pataas sa bundok.
Let's go. Hold my hand.
Hinihingal-hingal pa ako dyan. Ang anak ko, easy-easy lang sa kanya.
Yeah.
Sabi niya, step, step.
Step.
Ako naman hingal na hingal.
Step. Step.
Kasi nga, hawak ko siya, may payong pa ako, nagkakamera pa ako.
Step. Wait lang.
Tas, alas 10. Alas 10 na yan. Eh, alam niyo naman sa panahon ngayon, diba?
Step.
Sobrang init.
Ay, putik. <laughs> Ano ba yun?
Yung tubig namin, nakalahati na namin sa pagpaakyat pa lang namin.
Hagdan.
Tas banda dyan sa kalaghatian.
Dito kami sa tuktok.
Dito banda.
Tuktok ng bundok.
May napakalaking bayawak.
Step. Oh my God, what's that?
Natakot talaga ako. Pero syempre natakot naman siya lumayo yung bayawak. Pero ang laki niya talaga. Kasi umingay yung mga tuyong dahon. Paglingon ko syempre. Sobrang duwagers kasi ako sa pag-ahas. Sobrang takot talaga ako sa ahas.
God.
Diba? May simbahan po dito. Tapos ang ilalim niya opisina.
Wait lang.
Diyos ko, napakataas. Nakakahingal. Dito sa aming pinuntahan. Kailangan lang talaga namin makausap yun sa opisina dito. Kaya pumunta kami. In-schedule ko talaga kahit tirik na tirik ang araw.
There we go.
Talaga namang pinuntahan namin. Sinama ko ng anak ko kasi wala siyang kasama.
Oh! Look at that step.
Nadapa pa siya dito. Pero hawak ko naman siya. Sumabit lang yung isa niyang paa. Diba? Tapos huni-huni pa yung mga ibon. Ito na. Tapos na kami doon sa pakipag-usap sa opisina. Pauwi na kami.
Hmm?
Ayan.
Yes.
Napakainit pa din. Same lang, syempre.
Yeah. Oh, look at that, the frog.
Mga
It's a frog.
45 minutes din kami doon. Marami kasing tao. Maraming tao sa loob ng opisina. Ayan, may pond sila pero wala nang tubig.
It's a pond.
Nandun may palakang ano, semento doon.
Pond.
May mga kiti-kiti na yung tubig. Ayan na. Dito medyo malilim pa. Doon sa bandang baba wala talagang ang kahoy kasi nakakalbo na. Siyempre.
Yeah.
Summer. Ayan. Ang bagal namin.
Ang daming bulaklak, oh.
Pakainit kasi, oh, diba? Taas ng hagdan. Ang daming bulaklak.
Wait, wait, wait. We open the umbrella. Wait lang. You will fall in.
Bumaba na kasi kami sa jeep.
No.
Hindi ko alam kung magkano. Hindi na rin ako nagtanong kung magkano papunta dyan kung magta-tricycle. Kaya nilakad na lang namin.
Wait lang, wait lang. Hold my hand. Hold me.
Ayos lang, nakatipid naman ako.
Hold.
Yan, pababa na kami ng anak ko.
Hold, ah. It's hot.
Ayan na.
Hold. Hold carefully my hand.
Siyempre, magusto niya, siya lang ang ano, siya lang ang maglakad ng ano. Hindi ko siya hawakan. Eh baka madapa siya, Diyos ko, magasgas yung mukha niyang makinis. Siyempre, napakataas niyan, madapa siya.
Wait lang, wait.
Ayaw niya kasi magpahawak. Kahit nahirapan na nga ako, may bag pa ako. Nag-cellphone kasi nagbi-video, tapos payong.
Wait, stand up.
Tapos, hawak ko pa siya, di ba? Pero carry naman, umabot naman kami sa baba. Pagdating namin sa baba, ayun, lalakarin pa namin.
Wow, so beautiful.
Putol-putol lang yung hagdan niya. Pero kung siguro natapos yan, mga 100 step yan. Kasi ang taas talaga. Kaya hingal na hingal kami. Isa doon sa opisina, aircon, sarap. Maganda sanang hindi na lumabas. <laughs> Kaya lang magtatagal kami masyado. Baka abutan kami ng alauna. Napakainit. Yan, sige. Pahinto-hinto lang kami. Siyempre, kawawa naman yung baby ko. Kahit game na game siya. Inom siya ng inom ng tubig. Pinapainom ko kay kawawa naman. Kaya naubos yung tubig namin. Sa bandang baba, Doon kami iinom. Hihinto kami pag na malapit na kami sa may gate. Nakakapagod kasi. Nakakauhaw. Sobrang sobrang init kasi. Kaya ganun. Yan, malapit na kami sa medyo patag na kalsada. Ayan. Kaya bibitawan ko na siya dyan. Nasa baba na kami. Ay, salamat.
Okay.
Nakarating na kami sa baba.
And here. Oy, dito sa umbrella. Back naman.
Ito na. Diyan ko na siya binitawan. Mabilis na siyang naglakad dyan.
Ooh. Wait mo yung umbrella.
Siya na lang naglakad. Nangiiwan pa nga eh.
Wait lang, it's hot. Wait for the umbrella.
Gusto niya tumakbo.
Hold here. Hold.
Eh, sabi ko wag kasi mainit, baka madapa nga siya.
Ano hot?
Inaagaw niya sa akin yung payong kasi daw magpapayong. Eh, gusto ko rin magpayong, ang init eh.
Wait lang. Stand up there.
Kaya sabi ko sumabay ka na lang sa akin.
Ah, it's hot. Wait lang, wait lang. Don't run.
Pakisubscribe po ang aming YouTube channel,
You will be fall.
Kulas Daily Vlog. Ito po ang aming ginawa ngayon.
Here.
Salamat po ng marami.
Drink the water.
God bless you all. Bye-bye. Till next time.